Metro ng tubig, blue pipe kasi yung nakakanilang uh, mga sasakyan makapag-parking. Pa, tapos, ang pagka kailangan na lang nila, medyo ito yung ating mga hollow blocks pa, tsaka baka bibili pa naman tayo ng ano para doon sa bubong. Tsaka dito dad. Okay, ito yung mga gamit natin. Ating ipatira to kasi total naman di na masyado na. Tara. Bale, ito muna yung uh, una natin. Actually, nakapag nakapagtanghalian na tayo. Yan. Uh, dagdag sa ano, dagdag graba. Kasi uh, bukas bakasyon. So alam, kinuha yung contractor, kayo rin. Kailangan na natin. Ayan din si ma'am sa taas. Kay Sir Earl Patrick ng uh, Cyprus, Europe. Yan, God bless po sa inyo dyan. Good morning mga ka-rowhouse. Papunta tayo dito sa binilhan natin ng mga P P R pipes kahapon. Bibili muna tayo nung uh, kulang pa. Bali yung dugtungan naman yung coupling. Yung hindi natin naisama kahapon. Opya. Dito na tayo. Yung dulo kasi ng P P R pipe, parang ganito lang. Hindi kagaya ng mga blue pipe, yung dulo niya, yung isang part ng dulo, meron ganito. Ayan o. So may papasok mo pa yung one half na tubo rito na hindi gumagamit ng uh, fittings. So bibili tayo ng coupling para may dugtong natin yung mga P P R pipe. Ito lang yung uh, binili natin dito. Kailangan natin ito anim eh, pero bibili na natin kahit tatlo lang. Yan na, yan na lang yung stock nila. Tapos dun sa sa gate valve or dun sa metro ng tubig, blue pipe kasi yung nakaabang doon. Yan, hindi na natin mababaklas yun, kaya kailangan natin tumawag ng taga-prime pag binaklas yung prime water. So i-connect muna natin to, iaabang natin to. Tapos uh, dun sa lahat ng linyang ginawa natin, ito naman yung magkokonekta dun sa gate valve. Yan. So deroscas na lang siya. Yan, ganyan. Diba? Oh, naging apat na sila. <laughs> one hundred seventy pesos lang po itong uh, anim na piraso na binili natin. Ayan, good morning mga karoos. Nandito na po tayo sa phase four. Ayan, bibigay po tayo ng uh, assignment. Tara.
Bali kahapon nga po pala, dalawang beses bumalik po yung maghahakot ng uh, panambak na si Rolly. Ayan o. Halos na nabawasan na po lahat dito. So ito naman po, itong flooring na to, yung natural uh, ground level dito sa may bandang outside ng uh, corner lot area. Bali babawasan pa po namin to, medyo ipapantay namin yan dito. Yan para mapakinabangan nila client owner, makapagparada sila ng kanilang uh, mga sasakyan, makapag-parking. Pa, tapos uh, kapag uh, natapos po yung mga C S B laying dito, ito naman po ay schedule for plastering, kaya kailangan medyo maluwag-luwag na po dyan. Yan, batiin muna natin mga kasama natin. Diyan si Ricky. Good morning, Ricky.
Good morning.
Tsaka si Jamil, good morning.
Good morning.
Yan o. Tatabtab pa sila ng uh, lupa dyan. <clears throat> Ba, may manok ah. Ah, mukhang may pa. <laughs> Ang papatuguan uli ah.
Good morning, boss.
<laughs> Good morning tayo, uh, ano, Kuya Boy. <laughs> Nagbabakal na sila rito para sa flooring. Tsaka si Bilo, good morning, Lag.
Good morning.
Yan, bali yung binili nga po pala natin na coupling para po yun sa P P R pipe. Yan, wala ho kasi siyang ano, wala siyang mga abang na dugtong. Bali puro hinang kasi ang gagawin dito. Hinang. Saan ba yung binili natin? Hindi na pala ako nagdagdag. Bali apat lang yung nabili natin. Yun na yun. Yan. Ay, iwan ko na muna rito. Yan, pagka kailangan na lang nila. Medyo doon sa pinuntahan ko kasing ano, hardware, sobrang daming tao. Yan. Ito na lang muna. Kasi ito palang binili natin, ito yung magdudugtong sa P P R pipe tsaka rito. Yan kasi blue pipe yung abang niya eh. Yan, ganyan po yun. So itatabi muna natin to, matagal pa to may kakabit. So assignment natin dito, magpa-flooring po tayo. So nauna muna yung mga linya kahapon. Ayan yung mga linya.
Nasa hollow blocks na.
Tapos uh, ito yung uh, sa catch basin niya, kailangan po may abang po tayo ng D four na butas. Yan, D four yung pipe na yan. Tapos uh, ito, bakal.
Ay, ito muna natin.
So fifty by fifty yung bakal natin, yung uh, distance or yung gap kasi di, sa ano lang naman to, sa flooring sa interior.
Saka to, sasabay ko na rin ito.
Tapos uh, ito, bahagyang uh, lalagyan ng asintada rito para para po pagka nag-flooring dito sa loob. Yan, uh, may blocking na kasi medyo mas pataas po yung, yung lupa. Yan, may blackout tayo rito. Ito yung ating mga hollow blocks pa tsaka bakal. Yan, mga gamit pa po yan para sa pagpa-flooring. Tapos sa uh, doon, sa dulo, sa likod. Yan, mukhang uh, sa nakikita ko, mukha naman sa sakto to. Yan. Doon naman po tayo sa kabila. Tara. Okay, dito naman po tayo sa ating uh, ongoing project. Yan. Uh. So, bibigay tayo ng assignment. Tara. Yan.
Mga nagawa po kahapon. Ayan, may barrel bolt na po to. Tsaka dito sa isang gate. Yan, ito na yung parang pinaka-permis na lock niya. Yan, bubuksan na lang po ito kapag uh, kailangan nila ng maluwag na space sa gate. Tapos uh, ito naman yung ating uh, pinaka-floor drain. Nagawa po sa angle bar tsaka sa twelve millimeter na steel bar. Yan. Primer coating na lang yan. Primer. So gagamitin natin ang mga pang-primer sa bakal, epoxy primer. So meron tayo isang galon na binili rito para ma-epoxyhan na, para ma-primeran po itong ating mga steel trusses dito. At saka yung sa steel framing natin sa bawat siding. May tira pa siyang konti. Pero bibili pa naman tayo ng ano para doon sa bubong. Tsaka dito dadagdagan natin mga dalawang galon. Yan. Yung sa bubong nga pala, may repair and maintenance tayo dyan. Yan, malapit na natin umpisahan. Eh si Master Jojo, good morning!
Good morning.
<laughs> Tsaka si Louie, good morning!
Good morning.
Uh, Kuya Dindo, good morning ah.
Good morning.
Okay, good morning, good morning. Bale, ito yung uh, pinaka-assignment natin. Bale, uh, mag-start na sa paggawa ng closet. Dito. Yan, may closet tayo rito isa. Yan, may mga gamit na po tayo dyan. Nandiyan po yung mga three-port natin. May pambaking, one half. Yung po nga tinutukoy ko, plywood. Tapos meron din tayo liston dito. Yan o. Barateha. Tapos itong mga kornisa na to, tsaka J-moldings, gagamitin pa po to sa ceiling. Yan, may mga hindi pa tayo natatapos na ceiling dito, kagaya rito. Sa toilet and bathroom, tsaka sa kitchen. Yan, mahuhuli na yan. Overall tiles installation dito sa ating uh, toilet and bathroom. At saka ito, yung pagpipintura nitong pader. Okay, ito yung mga gamit natin. Yan. Tapos uh, meron pa tayo skim coat dito, tsaka boral. Yan, mga gamit pa yan. So ito, bali, uh, bibili tayo ng materyales. So materyales natin, bali doon sa ginagawa ni Master Jojo na closet, drawer guide at saka tatlong set ng hydraulic hinges. Tapos yung sa, para sa ceiling cove light, bibili tayo ng isang galon ng matte black. Yan, matte black po yung pangkukulay po natin dyan sa cove light. So kapag nakulayan ng black yan, lilitaw dyan yung motif, uh, color design ni client owner. At tapos uh, lilitaw din yung ating uh, cove light. Yan, lalong liliwanag po yung buga ng cove light na warm light. Tapos sa uh, dalawang galon ng epoxy primer para rito sa bakal. Tapos yung pagpa-primer din po dun sa taas. So kasama po yan sa repair and maintenance namin yung sa dating bubong ni Lumina. Tapos yung gagamitin natin dito na ano, na pangkulay, bali Spanish red na ano, na Na Boysen Roof Guard. Para pag may mabakante, pwede nating ipatira to kasi total naman di na masyado nag-uulan. Tapos liha, yan kailangan na natin uli. Number one hundred, one twenty, and two forty. Grit yan yung grit. Tapos magdadagdag na tayo ng uh, baby roller dito. Refill lang yung wala ng handle, sampu, tsaka limang paintbrush uli. Tapos uh, masking tape, yan laging uh, gamitin to. Pag pumesto si Jamil dito, ito yung mga pipinturahan niya. Yung uh, itong pinto at hamba, yung dalawa na yan. <clears throat> Yan, isa rin doon sa kabilang kwarto. Yung closet na ginagawa ni Master Jojo at saka yung uh, T V, T V console natin dito. Diyan sa dulo. So, bali ito. Uh, asikasuhin po muna natin to. Bukas nga po pala, wala kaming pasok. So, November one, di ba? Bali yung tropa rin, uh, pupunta rin po sa, sila sa mga uh, sementeryo rin. Yan, yung, yung tropa. Yan, asikasuhin natin to. Tapos titingnan ko rin or double check ko doon. Baka bukas yung opisina ngayon, makahabol tayo sa pagpasa ng gate pass. Titingnan din natin doon kung ano yung mga kasunod na materyales na pwede natin ipa-deliver. Yan, babalik ako doon sa hardware na pinuntahan ko. Tara! Bale, ito muna yung uh, una natin pinuntahan. Tatlong kilo ng dyaryo. Yan. Kay Kuya Johnny.
Tapos, black.
Tsaka yung matte black na, na pang interior, pare. Latex. Latex paint. Marami tayong kokoberan doon. Pati yung uh, ginawang aluminum nila, Master Batang, baka makuberan din natin.
Flat lang, sir.
Uh, flat latex yan, pare.
Oh, flat black.
Uh, matte black.
Oh, yan.
Hindi nga, matte black to. Hindi to ano.
Oh, matte yan, sir.
Sure? Sure ball?
Sir, yan, sir. Flat.
Yan, matte black. Pare, hindi ito Q D E ah.
Hindi, latex yan.
Latex to. Sige. Ibabalik ko pare kapag ano.
Oo, okay.
<laughs> So ito lang muna yung binili natin sa kanya. Bali, yung binili natin dito worth of eight hundred seventy. Isang galon ng matte black at saka tatlong kilo ng dyaryo. Doon naman tayo sa isang hardware. Tara. Okay, dito na tayo. Ito yung uh, pinuntahan ko kanina. Kaso nga lang umalis ako dahil ang daming tao. Hanggang ngayon marami pa rin. Yan, dami pa rin tao. Pero okay na tayo rito. Actually, nakapag nakapagtanghalian na tayo. <laughs> Dito na tayo kumain sa Paris habang naghihintay. Drawer guide. Ayan, drawer guide natin. Ayan. Tapos sa uh, dalawang uh, galon ng ating uh, epoxy primer, dalawang galon naman ng uh, Boysen Roof Guard. Tapos uh, tatlong set ng uh, hydraulic hinges na overlap. Oh.
Kasya na to sa e-bike. Dahan-dahan na lang natin na patakbuhin. Tapos uh, ito yung mga refill na roller, sandpaper. Ayan, nandyan na lahat. Yung total na binili natin dito, bali five thousand three hundred twenty-five lang. Tara. Dito na tayo. Ayan, uh, merienda muna. Ayan, sakto, nandito na yung uh, naghahatid na merienda. Merienda ngayong umaga. Break time. Yep. Bali, ito nga po pala yung mga binili natin. Ayan, dyaryo. Siyempre, magbubuga pa po tayo rito. Ayan, kaya kailangan natin dyaryo yung ibang part. Tapos sa uh, additional masking tape, eh, masking tape, liha. Kaya ibang, iba't ibang uh, number ng grip ng liha tsaka baby roller. Ito medyo madami kasi meron pa tayo dun sa bubong, sa mga bakal, yung mga retouching. Yan, kasama na po yan dyan. Tapos uh, dito naman, drawer guide. So may dalawang drawer tayo doon sa binubuo ni Master Jojo. Tapos yung hinges ng dalawang pintuan. Epoxy primer, pang pambakal, at saka dun sa bubong, primer muna. Yung pinaprimeran natin yung existing na yero ni Lumina. Tapos ito yung pantop coat. Boys and roof guard. Yan, epoxy reducer, meron naman tayo rito. Yan, hindi na tayo bumili. Yan para dito sa ano, epoxy primer. Yan, tuloy-tuloy lang po yung uh, trabaho natin dito ngayong umaga. Yan. Tapos yung matte black pala, hindi ko nabanggit. Yan, super matte black pala to. Yan, kini-question ko pa kay Kuya Johnny kanina. Para dito yan sa cove. Yan, cove natin. Yan, matte lang. Matte lang yung gagamitin natin dyan. Matte black, matte black. Yan, dito naman tayo sa kabila. Yan, gravel bedding tapos sa uh, nabakalan na. So dito na lang sa pinaka toilet and bathroom. Yan, sa pinaka shower area. Yan na lang yung lalagyan. Tapos sa uh, ready sa ano na to, ready sa buhos na. Eh, nagpe-prepare sila ano rito, sila Bilog, si Ricky, tsaka si Jamil.
So according dito sa mga kasama natin, baka hindi muna tayo magpasok ng ano, mga gamit pang interior. Baka dagdag buhangin lang. Tapos sa uh, dagdag sa ano, dagdag graba. So ito tatansyahin pa natin to. Bali isang L truck lang to. Yan sa gate pass, graba, dagdag graba, tsaka dagdag buhangin lang. Yan, naasintadahan pa naman yan. Kapag ka medyo maubos yung ibang mga materyales sa loob, mabawas-bawasan yan, pwede na tayo magpasok. Yeah, howling, howling muna. Mamaya magbubuhos na sila rito. Ayan mga karaos, kakatapos lang po natin na mananghalian. Nandito tayo sa office. Yan, kasama ko si Missus Ayan, itatanong niya kung pwede tayong kumuha ng gate pass ngayong araw po ng Martes, October thirty-one. So ayan, nakapag-fill up na po tayo. Baka magdagdag tayo ng uh, pinulik board kahit one half lang. Ayan na si Missus Ayan na, sumisenyas na. Wala?
Wala.
Wala?
Sa G C daw.
Ah, sige. So sa ano muna tayo? Phase four, hatid natin to sa guardhouse. Kasi uh, bukas bakasyon. So alanganin kung uh, lalakad tayo sa sa Thursday pa, no?
Oo, wala na. Mm-mm.
Sige.
Atres na ang balik.
Atres na ba ang balik?
Mm-mm.
Okay, sige. So tara. Uh, pupunta rin po kami ng Vista Mall ni Missus Magbabayad po kami ng bills. Yan, mga responsibilidad natin sa bahay. <laughs> Let's go. Tara. Ayan, dating gawi po. Yung gate pass dito na namin ipapasa. Pwede naman yun. Kaso nga lang, hindi naman lagi pwede rito kung meron sa opisina. Basta may pasok yung mga magre-receive sa opisina, ah, doon talaga kami direktang ah, magpapasa ng gate pass. Tapos ah, kung wala, syempre given na yun, wala nga sila. Kaya kailangan may other way. Ito yung other way dito sa ano, ah, other option dito sa guardhouse. Dito, ang tinitingnan lang naman nila yung updated sa uh, monthly H O A due, kagaya dito sa mga nagiging client namin. Siya nga pala sa mga taga-Lumina na nagpapagawa, kung magpapagawa kunwari kayo ng September, bayaran nyo na hanggang December para hindi rin mahihirapan yung kinuha nyong contractor. Kayo rin, kapag maglalakad din po kayo ng mga paperworks para sa renovation ng bahay dito, bayaran nyo na para hindi magpabalik-balik sa office. Kasi minsan nakakaligtaan natin kapag ka busy tayo. Hindi natin alam na lagpasan na pala natin yung uh, monthly H O A natin. So yung mga ginagawa namin ditong bahay, bayad, yung ongoing ha, yung dalawang project dito, bayad sila hanggang December. So syempre nilagpas na natin para isa na yun sa mga hindi na natin pro-problemahin.
So yun lang, onting tip lang. Tapos ito, ipo-forward na namin ni Missus dito yan, yung gate pass. Tapos uh, pipicturean nila yan, ipapasa nila sa group chat nila. Doon na mag-a-approve si Sir Nelson, yung ating uh, H O A representative at saka yung uh, nag-a-approve ng gate pass dito sa office. So bukas kasi holiday na, di ba? Ito nga palang araw na to, parang holiday na rin eh, di ba? Tara. Bali, okay na po tayo sa mga obligasyon natin para sa bahay. Yung pagbabayad ng mga bills and payment. Tapos na naihatid na rin natin si Missus So ito, papunta na po tayo sa phase four para magbigay po ng uh, update doon sa dalawang project na ginagawa po natin. So let's go! Tara! Okay, dito na tayo. Ito muna yung uh, bibigyan natin ng final update ngayong araw po ng uh, Martes. Dito sa unahan, yung mga lupa na nahukay dito, nililipat na po uli nila rito sa gilid para pag nagpa-schedule uli tayo, yan dyan na lang po kukunin. Yan, nakuha na po pala namin ng gate pass to. Update sa graba. Ayan o. Napaka-onti na lang. Konti na lang to. Buhangin, ayan, nandun. Meron pa tayo ron. Nakasama yan sa kinuhaan natin ng gate pass. Yan na. May konti pang sinisinsil dito si Kuya Boy. Oh. Medyo nakaumbok pa. Ayan, naman na natin. Yan. Yan na, naploringan na nila bilog. Parang naging terraces yung flooring dito kasi nakadrop kami dun sa pinaka pagpasok ng toilet and bathroom, tapos yung shower area niya. Yan, nakadrop pa din. Na. Flooring, flooring. Huwag sana ang uulan. <laughs> Yun lang, huwag sana ang uulan. Ayos. Bali, nandito tayo ngayon mga karos. Dala ko yung owner, yung mga dikuryente namin gamit. Yan, kukunin ko muna. Yan, bakasyon tayo bukas. So wala tayong uh, pasok bukas. So, kukunin ko muna yung mga dikuryente, pati yung ginagamit ni Kuya Boy, yan, kukunin din natin.
Yan, tapos uh, dito naman bahagyang uh, nakalevel yung uh, flooring dito tsaka doon sa dulo. Nakalevel na po sila. Yan lamang po yung update ngayong araw dito. Tapos uh, ready na to para sa paghahanda natin sa asinta ng hollow block. Yan, pwedeng pwede na to. Yan, may mga lupa pa palang uh, tatabta din dito. Dadalhin din dito yan sa mga susunod na araw. Yan, para malinis dyan. Kasama nga po pala sa tinitingnan ng uh, office yung ano no, yung tambak. Yung tambak na nanggaling mismo dun sa sa unit, sa site ng unit. So hindi sila nag-a-approve ng uh, ano ng construction refund kung makalat po nating iniwan yung area. Kaya kami nililinis din talaga namin yan. Alright. Doon tayo sa kabila. Ayan, dito naman po tayo magbibigay ng update. Eh, mga gamit natin. Ito naman yung uh, update po rito. Ayan, dyan na po nagmamasilya si Kuya Dindo sa cove ceiling. Kung ano yung ginawa niya rito sa mga partition, yan, ganyan din. Epoxy A N B. Gasa tape. Tapos yung mga dugtungan din. Tapos uh, may masking tape para hindi bababa po yung ano, yung uh, epoxy. Ayan, masilya. Finishing carpentry. Ito nga po pala yung uh, ginawa ni Master Jojo kanina. Yung closet. Bali wala pa po itong ano, wala pang uh, naka-install ng uh, concealed hinges. Kaya ihahabol na lang natin. Pero may materialis na tayo. Tapos dalawang drawer po rito. Eh, drawer guide natin. Dalawang drawer, tatlong shelves. Yung open shelves. So yun yung purpose no, yung pader dyan kung bakit medyo in-extend namin para hindi babangga to dito sa ating uh, window. Tapos ito naman, uh, hindi siya babangga rito. Ah, dyan dyan na. Pero pwede pa siya maglagay ng gamit dyan si ma'am sa taas. Yeah. Eh, sa tiles, si Louie. Ayun. Ayun. Ayun yung tiles natin. Yeah, kapag na, ano to, nagkaroon ng ilaw, mas maganda. Apat na ilaw. Buhay na buhay po yan, yung accent. Tsaka yung mga accessories. Kapag natapos ni Louie to, pwede na magkisame.
Yung closet. Mga karaos, nandito na po tayo sa bahay bago ko po tapusin itong ating uh, vlog ngayong araw po ng uh, Martes. Ayan, uh, shoutout muna kay Sir Earl Patrick ng uh, Cyprus, Europe. Yan, God bless po sa inyo dyan. Ingat po palagi. Also, shoutout na rin po kay uh, On The Beard. Yan, kung tama po yung uh, <laughs> pronunciation. So, may tanong siya rito, paano daw ba mapapanatili na hindi barado yung mga floor drain? So, simple lang. Uh, wag po sanang tanggalin yung pinaka-drain dun sa pinaka-floor drain, yung mga maliliit po na mechanism po dun. So, meron po nakalagay dun sa floor drain, hindi lang yung nasa pinaka-floor, pati dun sa pinaka-loob. So, wag po sanang tanggalin yun. At syempre, uh, maging, uh, maging masinop po tayo sa paggamit po ng ating banyo. Tapos sa uh, mga karos, meron din po kaming ginagawa dyan kapag dito po sa bahay, siguro after six months, nagbubuhos po kami ng liquid sosa kasi meron din po kasi mga namumuo na mga ano, mga dumi na kahit maliliit lang ay namumuo po siya dun sa loob ng drain. So ito lang po muna yung uh, update video natin yung araw po ng Martes. So kita-kita na lang po sa susunod na video. Yan, God bless po sa ating lahat. Huwag pong kalimutan mag-iwan ng like sa mga video na ina-upload namin araw-araw. Ingat po palagi. Ito, paalam po muna. Tara!